Hello beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome to Angelou Singko Vlogs. For today's video mga guys, nandito tayo sa garden natin again. And now at this moment, manguha na kita mga guys ang aton mga alaga nga petchay. So ano pa hinihintay nyo mga guys? Dali na kamo diri, updan nyo ako sa pagpanguha sang aton mga petchay. Kay amo ni mga guys ang aton gamiton, ang aton lutuon para sa lunch. Nako naman yun. So thank you so much gid. And of course, kung bago ka pa lang sa channel na Angelou Singko Vlogs, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa tanan nga friends. Nako naman yan. Sa tanan nga taga-suporta kay Angelou Singko Vlogs, madamo gid nga salamat. Kay kabay pa nga okay kita tanan, no? Kahit na sobrang init subong mga guys ang panahon. Kay mainit mga guys, di ba nga aton nga petchay is very beautiful, yes. And willing to get na sila yung mga guys. Kay dalagko na sila kahit paano makauta na kita. Nako naman yarn. Bago kita mga guys manguha sang petchay, kadtuan sa aton mga alaga diri nga pipino, and of course ang aton man nga mga um, beans dito mga guys, ang aton nga kabod kung dalagko na bala sila, kung pila na sila kadahon. Ah, di ba may improvement gid mga guys kag buyag. Wala pa na sila mga guys na abunuhan, wala pa sila sang pataba, pero naman, di ba, super goods gid nila mga guys. So next video mga guys, basi nagakamang na ini sila, di ba? Kadali lang gid siya, everyday may ano siya, may nagakatabo gid siya nga bag-o para sa mga faces ang aton nga pipino.
Daw kasan-o lang mga guys, pero ang mga gamhon diri mga guys nagatululubo man sila, hindi man sila magpaperde sa aton mga pipino. Ang tubo nga bago tanom nagligad, uh, pila pa lang ka days ni siya mga guys, pero di ba? Pero naano na siya dabi mga guys, baligin patubo lang siya danay tapos ginhalin siya diri, ah, di ba? Kanami sa iya dahon. Ano ni subong mga guys ang aton nga upo, nga only one lang gid ni siya mga guys, ginhatag lang na siya. Kag ang sili mga guys, maski papano mga guys, ah, nagaano man siya, nagalagas man, pero kadamo na gid sa mga gamhon nga nagtulubo, kailangan na gid siya hilamnan sa masunod nga inadlaw. Kag ang aton kabod, diba? Manami na mga guys. Dungan na guro sila magkamang sang ano, sang pipino sa ilang nga balay-balay ho. Kag inang gagmay mga guys, ulihin na siya nga tanom kay ginsulit na siya dira mga guys sa mga wala na nagtubo bala. So gintanom man na siya liwat dira sang seeds para nga kahit papano may ara siya sang kabaylo sa mga wala nagbululuhi sadto kadungan sini mga dalagko na ganon.
Kag may kalabasa kita diri mga guys. Nga amo pala ni siya, naulihi gid siya mga guys, pero okay pa na siya gihapon. Ah, nagligad gamay pa lang to siya ang pisik niya, no. So subong may dahon naman siya kag pila naman kabilog ang dahon niya. So pila na lang gid na ka days, makamang-kamang ni na sila bawhay. So muni na ang faces ang aton mga petchay, kag like what I've said, pwede na sila mga guys mapanggulay, kag pwede ta na sila malakot sa aton mga tinola, kung ano man ang gusto nila ang menu nga pwede ta ibutang ini ang petchay. So pwede na gid siya ya. So dali na manguha kita kay ilakot ta sa aton Wow, nami niya kay fresh na fresh gid siya, kag green na green.
Tinola.
Ah, diba? Lali na kamo mga guys, manguha kita diri mga guys kay hindi na kita magbakal. Ang iban sini mga guys, sin panghatag na namon sa amon mga kalapit, syempre mga katiyaan ko man kag pakaisahan ng ara sa palibot namon. So ginhatagan namon sila mga guys. So syempre ang iba may nagbakal man. Nabalaan nila mga guys na may petchay kami diri. So nag-ano sila mga guys, mabakal sila, tigin tagaan sila eh, no. By the way mga guys, it's very early in the morning. So pagbugtaw ko, nagpamaog lang ko sa akon mga kamanukan kag nagkadto ako dire kay syempre manami mga guys mamitas kun aga pa siya kay very fresh gid siya ya, kay mabasa-basa pa siya sang tunog ba. Gina one seat apart na namon mga guys ang pagkuha sini mga guys kay ang iba sini nagagutok sila mga guys. So hindi siya gawa kaginhawa. So kaluluoy man sila. So ang iba wala siya nagadagko. Nako naman yun. Muna nga ginaamat-amat lang namon sila mga guys sa pagpanguha para nga makaano ang iba ba, magdurudagko pa sila kay bata pa man ini sila mga guys, pila pa lang sila ka days, wala pa sila na forty-five days. Daw manok lang no, forty-five days. <laughs> So, ay panguha ko subong mga guys, syempre akon man niya eh, no? Kaya syempre maluto gani ko. Kaya ang iba siningin panghatag naman namon. So, gusto ko man magluto. So, ari eh, dalon ko man sa house namon sa payag. Amo nila ang advantage mga guys, so may sarili kita nga tanom kay pag gusto man kita panguha, no? Bawhay, kanami sa feeling. Insakto gid yung mga guys ang ginahambal nila nga kapag may itinanim may aanihin. Ah, di bala? Ano man bala ang imo nga anihon kung wala ka sang itanom? So muna gani dapat maghinugod kita, hindi kita magtinamad. Kay kung magtinamad kita, nako naman yan, wala kita sang palaabuton sa ulihi. Kag kung may gintanom kita mga guys, kinahanglan alagaan ta man sila sa insakto para hatagan man nila kita sang maayo nga produkto. Ganun lang yun. Paano hasta na lang diri mga guys, madamo gid nga salamat sa inyo pagsuporta kay Angelou Singko Vlogs sa pag-upod hasta matapos ang aton video. And of course, please don't forget to comment, like, and of course, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga masunod na pa nga uploads. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye. See you next time.
If I should die before I wake, because you took my breath away. Losing you is like living in a world with no.